Are you ready?
So yun mga boss tropa, uh, kasasara lang ng uli natin ating munting shop ngayon. Gagawin natin, ilibot tayo, hahanap tayo ng isang boss tropa natin para bigyan natin helmet. Okay, let's go! Bob! Ay, yung importer na paborito natin. So yun mga boss tropa, meron nasiraan dito. Uh, check natin kung paano. Sir, na paano yan? Ha? Ayaw?
Ayaw na umandar.
Na paano?
Nagawa ko, sabi, oh, bago lang baterya. Ngayon, di na naman pwede. Ano?
Ngayon,
Wala. Dito ako umuwi, Rosario eh.
susi mo nga.
Wala. Ayaw niya.
Pero, pero meron kuryente.
Nagana na. Kaso, sabi nila, bago yung baterya. Ngayon pala, parang ampaw yung baterya.
Bago yung karburador.
Bago lang ay. Bago. Kasi, naano ko siya, sinusap ko nga siya. Taga Magalang, kita nga kami.
Oh.
O hindi nila ma, hindi sila pumayag kasi hindi nila mauwi.
So yung mga boss tropa, meron tayong tutulungan.
Ano, bago lang baterya niya.
Check natin kung na paano yung motor sir.
Papagawa ko lang. Papagawa ko lang. Hindi sa Rosario. Hindi na umuwi niya. Sa Rosario. Ba? Wala ko. Ano na to? Tinignan nila, bossing. Hindi na pwede.
Bakit daw?
Baterya, ampaw. Nagbayad pa ako ng one nine dyan. Bayad pa ako ng one. Dito, dito ako na ano, na-stop sa Marlboro.
one nine. Oh.
Oh, uwi ako ng De Rosario niyan.
Sige, pag di natin nagawa, tulak kita, no?
Wala. Makakarga ko lang yung kanina, oh. twenty. Makakarga ko lang. Oo. Makikipag Sana ko, ano, swap.
Hmm.
Kaso, nung makita nilang ganyan nga, paano ko namin madadala to, boss? Ano, pinuntahan ko na paano ko sa. Ayun, bala ka. Hindi nakisama. Nung malapit na ako, doon na nag. Pero sabi ng mekaniko, lang sa kanya, boss, wala na akong problema, hindi na ako ako. Hindi na, wala kasi pera to, boss niya. Hindi na.
Ah, sira.
Oo. Papaayos pa daw, mga four thousand. Ngayon, pumayag naman sila. Kahit may issue pang gilid, baka walang kit, pumayag naman sila. Kaso lang, hindi nila mapa-under kanina. Paano namin ikukunin yan, boss? Hindi naman pala magkakapit.
Pero binuksan na nila to.
Oh, yeah. Ano ko kaya isa. Sabi ko, hindi ako nakakaintindi sa motor ako. Sabi ko naman, ginaganon ko na po, naloko sila. Ginaganon na po kanina dyan. Kaya ako may
Oh.
wala, sabi ko,
Pwede.
tapos nagpalit nga sila ng ano kanina, ng baterya.
Iya.
Ganito rin po din, kaso umandar. Pero namamatay. So, pero kung bukas pa yung mekaniko niyan, nandun, sa harap ng E R T. Ito, sa harap na mismo ng E R T doon.
Hindi.
Malaki, matangkad.
Ah,
Ay, yung mekaniko niya, yung kumana niya, no? Tapos mataw bang matador.
uy, maputi.
Oy, gumagawa.
Tropa ko mo.
Ngayon, kuha na. Sa kaya rin umuwi ba? Sari-sari rin.
Sa hindi. Ah, kalulot.
Ah, ano kaya? Ah, di ako. Dito ako dumadaan, ah.
So yung mga boss tropa, hindi natin halos nagawa. Uh, gagawin natin,
Bali, babalik ko na naman sa kanila yan.
tutulungan natin si <laughs> Oo, oh,
Babalik ko na na ako kasi sabi kasi sa akin ng ano daw, ampaw daw, ang parang ampaw lang yung baterya. Hindi, kasi di ako nakakaintindi eh.
Helmet ka.
Ha? Okay lang ba baka maano ka?
Hindi, sige.
Ba, mahuli tayo.
Sige. Oh, one, two. Okay. Kahit mabagal lang, para hindi ka gaano maano. Sira nga yung panggilid mo.
Oh, pagpili tayo, hindi talaga. Nag-aalis naman ako eh. Sabi ko, sabi ko na ako. Yung mga iba pumapayag naman.
Sira yung panggilid. Teka lang.
Ano yan?
Hindi nga talaga under to.
Ah, ganun. Pag ganyan, pag ganyan.
Hindi under.
Pag maingay na talagang ganyan, mahirapan na, no?
Oo. Mahirapan pag ganyan.
Kailangan na talaga pag pagpilid na, kuya.
Oo.
Maingay na ako, kuya.
Walang problema. Tagilid.
Kaya nga, sabi ko, nag-iipunan ko na ako. O pero kung may bibili, bubili na nila kahit may ano.
Sa Guagua mo binili yan?
Na kuya? Oo, guwagwa.
Sa Guagua? Ha?
Oo, guwagwa. Walang ikausap ko ako sa kanya, kuya, balik ko sa dalawa ko.
Ano sabi niya?
Hindi naman nag-ano, wala na, wala na.
Wala nang pakialam. Rescue.
Ayan, bukas ba tayo?
Tara. Tagoy!
Boss! Eh, kaya ko, boss. Kaya padang ko kaya kay Marlboro.
Rescue ko doon, nakita ko. Ngayon, sakto naman. Ha? Yan? So yung mga boss tropa, nandito na tayo sa Ney Rain Motor Shop. Shoutout mga boss tropa. O yan. Dahil hinatid natin ang ating isang tropa na nangailangan. Sakto naman na yung helmet niya, di niya expect na tayo mamimigay sa kanya. So yung helmet niya, pakita natin yung helmet niya bago yung sa kanya. Ito yung helmet niya na nakita natin. O yan. Tapos, siyempre binigyan natin siya ng bagong helmet. Di niya akalain na siya yung mabibigyan natin ngayong araw. Yan, pakita mo kahit simpleng pamimigay lang natin, napasaya kita, boss. Kahit pagod na pagod tayong dalawa nagtulak. Ayan. Ano pangalan mo kasi, sir?
Angelo Pablo po.
Angelo Pablo. Alright. Salamat and God bless po. Nakatulong tayo sa ating kapwa motorista. Salamat.